Tutuloy ko na ulit itong ano. Itutuloy ko na ulit itong H D E pipe. Ito kasing isang to. Yan. Yan yung uh, sa amin. Isang yan. Ito. Ito, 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 ito. Kay uh, Manong Nestor. Tapos itong isang yan. Yung isang yan. Kay Manong Ansis. Bali, tatlong pipe ang naririto. Ito ngayon, ito, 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 ito. Kasi nga hinihinto ko dyan dahil walang pipe. Ngayon, ididiretso yan. Gandun. Gandun na yan. Yan. Bukas ko na lang siguro mahuhuka yan. Basta tatandaan ko lang ang papunta ron. Yan, hanggang dun. Dire-diretso na yan doon, doon, doon. Yan yung aking uh, huhukayin. Pero ngayon hindi matatapos to. Bukas pa ito. Anong oras na ako nagsimula? Alas tres na ngayon eh. O, ayan. Yan yan. Hanggang dito. Ito yung thirty-five meters. Yun. Yan. Dire-diretso yan. thirty-five meters yan. thirty-five meters paikot hanggang doon. Paikot doon. Ah. Bali, one hundred thirty-five meters pa lang haba nito. one hundred thirty one hundred thirty-five meters pala ito buhat doon. Hanggang doon sa may ano. Hanggang doon sa may uh, meter. Haba-haba din. Up, didiretso ko na ulit paghukay. Alas kwatro na. Tama na yan. Alas kwatro na eh. Nakapanguha na ako ng nakapanguha na ako ng damo. At uh, itong hukayin to, bukas naman na ito. Ayan. Oh. Yan. Bukas yan, bukas. Daan muna tayo dito sa manukan.
Ito, balak ko ito lagyan ng ano eh. Kasi yan ikon eh. Gayabano yan, gayabano yan. Balak kong ihilira dito yung Madre de Agua eh. Yan. Yan o. Gandun kasi may ano yan eh. Gayabano. Ayan. Ito yan. Yan tubong yan. Didiretso ko yan. Oh, hindi ako nakasapatos ha. Kado, daming bubog dito eh. Tsinelas lang ako eh. Oh. O ano? Ah, wala pa, wala pang pagkain. Tatadtarin ko pa lang. O, ano kaya ito? Nadagdagan kaya yung tatlong itlog doon? Sino sa inyo umitlog? Sino sa inyo umitlog? Ha? Yung itlog, yung umitlog, maraming kakainin. Ayan. Ikaw. Ayan. Kala siguro, kala siguro may pagkain na akong dala. Oh, ubos yung mga tubig ha, oh. Gumagalaw yung bote eh. Ibig sabihin, naubos nila yung tubig. Bukas na siguro ako magbibigay ng vitamins. Teka, tatadtarin ko lang yung pagkain ninyo. Mga blacky. At saka mga red. Nakakatakot dito dumaan eh. Wala akong sapatos eh. Kasi ito dati, tapunan kasi ito ng ano eh, basurahan to eh. Yan, nilinisan ko lang yan. Nung wala pa ako rito, dito sila nagtatapon ng basura. Ang daming bubog dito eh. Delikado kaya kung maaari magsasapatos dito pag dumaan. Hop. Ayan na. Gagawa ng ano? Gagawa ko ng patungan ng uh, drum. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan, tubo na yan. Ah, ah, patungan ng drum. Ayan o. Dito. Tapos dito. Papatong dito. At saka doon. Ito yan. Ito, ito, ito. Ito, angular bar. Yan ang gagawin ngayon ni Ka Pisie. Kasi kailangan daw mayroong ano yung lagayan ng ano. Lagayan ng uh, tubig. Yung painuman. Kaya ito gagawa na. Naka ano eh, naka, nakaabot na yung supply ng tubig dito. Ayan oh. Ayan. H D P E pipe.
Yan. Dudugtong ngayon yan dyan doon sa ano yan, yung, yung tubong yan, tubong to, ito. Lalagay ngayon ng tangke dito. Tangke dyan, tangke. Painuman ng tubig. Ayan.
O, ayan. Tapos na rin. Ay, hindi pa, hindi pa tapos yan. O, dito. Dito ipapatong yung ano eh. Dito ipapatong yung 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 drum. Ito. Kaya subukan ko lang kung kakayanin. Ayan o, dalawang kawayan lang yan. Dalawang kawayan nilagay o. Kasi kailangan daw merong ano eh. Meron yung uh, tangke ng tubig. Oh. Oh, di ba? Oh, ayan oh, oh. Halimbawa, ako yung tubig. Oh, ayan, nakalagay na. Dalawang kawayan lang yung aking ano, upuan. Oh. Ang laki nito ay seventy-five centimeter. Mahigit isang metro. seventy-five centimeter by one twelve. Yun lang, sinako po na rin ano, yung yung uh, wallowing pool. Yung wallowing pool na yan, yan na lang pinagbatayan ko. Kasi di, dito naman naka ano yung poste, yun oh. Ito, posting to. Ah. Ang drum yata ngayon ay ano, seven, seventeen liters. seventeen gallon yata ang laman, no? Oh, seventeen gallon. Ayan. Kaya ang uh, balak ko, balak ko ang isahig na lang, kawayan. Ayan oh. Kawayan, yun ang balak kong isahig. Kasi kung bibili pa ako ng plywood, mahal ang plywood eh. Nasa six hundred yata. Dito na lang kawayan, marami namang kawayan dito. Oh. Yan. Yan ang project ni Ka Pisie ngayong araw na to. Ayan oh. Ah. Sina, tinag, inupuan ko na kanina yan, dalawang kawayan. Ayan. one hundred twelve ang, ang ano niya. Ang kanyang uh, lapa, ang kanyang luwang. Ah, haba pala, haba. Papunta na ron eh. Papunta ron eh. one hundred twelve. Ayan oh. one hundred twelve. Basta pinagbatayan ko na lang itong wallowing pool hanggang doon. Tapos ito nga, seventy-five. Yan, seventy-five. Ayan, ngayon. Kasi ano na eh, nakalinya na yung ano eh. Ito kasi, puputulin pa ito eh. Kasi maglalagay dito ng ano, yung inuman ng tubig dito. Kaya kailangan mailagay na yung ano, yung drum. Yung drum doon, yan. Hanggang doon. Yung aking uh, kinuhang, uh, anong tawag doon? Yung uh, drinking, uh, pig drinker.
Lima. Kaso lang dumating naging anim, yung pala may promo sila. Sa ano ko na lang sa ano, sa Shopee. Bali ang mangyayari dito sa tapat na ito, tatlo sa baba, tatlo sa taas. Ayan. Yung sa baba para daw sa mga biik. Ngayon pag lumaki na, hindi para sa malaki. Ayan ngayon. Baka bukas siguro mailagay yung drum. Maghahanap ako ng ano eh. Ng, uh, kasi kung plywood naman, wala namang plywood eh. Kaya drum na lang siguro. Kaya naman siguro to eh. Bakit yan oh? Ganyan. Drum, ano yan na lang siguro. Kawayan. Basta yung yung puno, yung ika nga magulang na kawayan. O, di ba? Hop, magliligpit na at uh, medyo dumidilim na. Oh. Meron pang kulang to eh. Meron pang meron pang hinihintay na ano eh sa Lazada yata. Ito, ten millimeter na yan. I-welding dito. Sasabitan ng ano, sasabitan ng tawag dito, tolda. Yan, papunta ron. Papunta ron, paikot. Pero yung na-order, dalawa lang eh. Ano bang tawag doon? Hindi naman tolda ba ang tawag doon? Tolda o lona? At, ayan. Oh. Yun eh, oh, forma oh. Oh. Indamyo. Ayan. Anong tawag niyan? Holder of uh, water tank. Base. Yun, base of water tank. seven fifty-two in the morning. Papakain tayo ng manok.
May mga puti-puti yan eh. Yan yung dinurog na itlog. Yung shell ng itlog, dinurog ko yan. Yung mga puti-puti na yan. Siguro nakakuha ko ng tatlong kilo yata na ipon. Yan, dinudurog ko. Ayan sila. Yan. Dito, may nangingitlog dito eh. May nangingitlog dito eh. Binigyan ko naman sila ng itlogan eh. Kaso dito nila gusto eh. Ayan oh. Anim. Ewan ko lang kung madagdagan ngayon yan. Kakapain ko nga. Anim pa rin. Kahapon umitlog eh. Hindi lagi-lagi umiitlog. Hindi ko lang alam kung sinong umiitlog dyan. Kung yung puti, ah, kung yung itim. Kasi alam ko itim eh. Kasi itim yung unang kinuha ko eh. Tapos may pagitan two weeks. Ayan, yung mga Rhode Island Red na yan. Itong problema ko doon sa Rhode Island Red, namatay yung ano, yung lalaki. Nag-ano ko sa Facebook, kaso lang sa Facebook naman, pag binili mo yung lalaki, kailangan bilhin mo yung babae. Merong walong babae, isang lalaki, anim na babae, isang lalaki, tatlong babae, isang lalaki. Eh, ang gusto ko yung isa lang. Kasi meron nga ako eh, na babae. Pero hindi pa, hindi, wala, hindi lumalabas yung palong eh. Kaya alam ko puro babae ito. Kasi yung namatay noon, yung namatay noon yung sumuot ang ulo sa sahig nung kulungan nila. Lalaki yun eh. Eh ginawa ko na lang tinola para hindi masayang. Ngayon, may dumating akong ano doon, yung uh, thermostat at saka yung pan para sa incubator. Kasi anim na nga yung itlog eh. Baka sakaling makapagparami. Anim ngayon yung itlog niyan, anim. Ewan ko lang kung madadagdagan ngayon. Ayun. Anim yan eh. Tapos gumawa pa ako ng isang doon. Yo, yo, isang doon. Ewan ko lang kung may itlog yun. Bisitahin ko nga, baka may umitlog kahapon.
Ginawa ko ito kahapon. Anong isa? May apat na araw na yata. Wala. Wala. Wala pa. Hindi ako nagkakamali. Isa yung umiitlog eh. Na ano. Hindi ko lang alam kung alin dito sa itim. Pero alam ko itim eh. Oh, ito, ito. Lalaki yan. Ah, babae yan. Babae. Itong pulahang itim na ito, baka ito yung nalahian na nung ano, Androlop. Kaya ganyang medyo pulahan at itim. Ayan o. Itong isang ito parang lalaki. Pero ang laki eh. Maliit, malaki na eh. Wala pa siyang ano eh. Ito, hindi gaya nito. Kitang-kita yung pagkalalaki niya eh. At magpapatubig muna. May tubig pa ba? Hindi ko na napapalitan yung tubigan ko ah. Meron pa naman. Kailangan palitan na yung galon. Medyo maitim na eh. Mamaya na lang, may mga laman pa naman. Ayan. eight in the morning. Ito ang aking uh, Madre de Agua. Parang apat na araw ko nang hindi nakukuhanan ng dahon. Ayan siya oh. Medyo umuusbong na uli yung mga dahon. Medyo maberde. Ang problema lang dito, may mga ano, yung tawag sa amin tilas. Kinakain yung dahon. Ewan ko ngayon, hindi ko pa nabibisita uli kung meron. Pero dito pa lang makikita mo na eh kung may mga tilas eh. Oh, ayan. Malapit na magdalawang taon to. Yung anong yan, tanim ko na yan, saging na yan at saka yung uh, Madre de Agua na yan. Uh, patuloy pa rin pag ano, pag multiply ng Madre de Agua. Kasi nga, kulang eh. Lalo ngayon, umitlog na. Kaya kailangan, oh, bukas yata yung resort ah. Pwede yata pumasok ah. Makakuha ng dahon doon. Matignan nga muna. Oh, iwanan ko na kayo mga manukis.
Tignan ko yung resort kung bukas, parang bukas eh. Parang hindi nakalock yung ano niya, padlock niya. Maya maya na uli.